Gusto mo ba na ikaw ay hinding-hindi niya pakakawalan kailanman? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, ay ikaw lamang ang pakakaisipin niya at ikaw ay hinding-hindi mawala-wala sa isipan niya. Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, ikaw ay hinding-hindi niya pakakawalan kailanman at ikaw lamang palagi ang iisipin niya, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng isang beses lamang. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng kaunting asin at ilagay ito sa palad na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. Pwede mo isulat ang kanyang pangalan sa left o sa right na palad o kung saan kayo komportable na isulat ito. At pagkatapos mo nang masulat ito at malagyan mo na ito ng kaunting asin, ilapit ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, at pagkatapos ay banggitin mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido. Ako ay hindi-hindi mo pakakawalan kailanman, at ako lamang palagi ang iisipin mo, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Banggitin mo lamang ito ng paulit-ulit, at pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito araw-araw sa kahit na anong oras. Gawin ito hanggang kailan mo gusto at kung hanggang kailan mo gusto, ihinto ang ritual na ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.